Good day guys. So, magandang araw sa inyo. Gusto ko lang i-flex sa inyo yung achievement na narating ko. So, haba ng panahon, haba ng panahon, hirap. Ngayon ay medyo nakaluwag-luwag na rin. So guys, papakita ko sa inyo isa sa mga achievement ko ngayon. So ngayon kasi ay meron na kaming swimming pool. So yan yung bagong swimming pool namin guys. Ayan siya. Uh, mababaw pa lang yan siya ngayon. Ayan, makikita nyo. Pero mamaya malalim na yan siya. So ayan, dito, dito yan mismo sa loob ng bahay guys. O ayan. Sa loob mismo ng bahay namin yung aming swimming pool. So ayan. <laughs> So ayan yung aming swimming pool guys. Maliit lang siya pero kahit pa paano okay naman. Ano sa tingin nyo guys? <laughs> So sa mga tropa ko dyan, baka gusto ninyong mag relax relax, magpa-presko, palamig. Welcome kayo dito sa amin. Libre lang mag swimming pool. Dala lang kayo ng alak at saka pulutan. <laughs>